Ayan, magandang hapon po. Ayan, update po tayo sa ating mga manok. Ayan. So, pang day 22 na po nila ngayon. Ayan na po sila, oh. Ang lalaki na po nila. Day 22. Ayan, hindi ko na po yan sila iniilawan. Inilawan ko lang dahil ng video tayo. Malakas kumain, oh. Siksikan sila dun, oh. Oh, nga natin dito. Okay, dito. Ayan. Pumapatong pa yung isa na yun, oh. Ang laki. Ayan. Hey! Ang lakas po nilang kumain pala pag ganito na ang edad. Tingnan niyo naman. Ayan. Inimun po nila ngayon tubig. Pero salit-salitan ko po ng tubig tsaka vitamins. Grabe, oh. Ang sisigla nila, malakas kumain. Grabe. Halos ayaw na po nilang ano eh, tumayo. <laughs> Kumakain sila, nakaupo na lang, oh. Dahil mabigat na sila. O, testingin po natin magtimbang. Kunin ko yung timbangan. Ayan. Ayan, naka-zero po yan. Testingin natin magtimbang kung ilan na yung yan. So, ayan po yung kilo niya. Tumimbang ng 1 and 1/4. Tsaka may dalawang guhit. So, ayan po yung isa. Timbang po tayo ng isa. Ayan, oh. So, ayun po yun. Isa na yun, oh. Yun yung tinimbang natin. Tapos, tingnan naman natin itong isa na to. Yeah, boy. Yeah, boy. Tapos, tingin ka lang. Eh! Ang init. Ayan, oh.
Ito ay 1 kilo. Sakto 1 kilo. 1 kilo siya. Ayan o. Ayun yung dalawa na yun. Testing natin ito si Boy. Halika dito. Ikaw, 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 ikaw. Oo. Magulo, magulo. Ikaw, halika. Ikaw na lang. Ito, ito. Makulagtit eh. Hop, hop, hop. Ayan o. Hop, hop, hop. 1 kilo din. Ayan. Yan, so yun lamang po ang update natin sa day 22. So may tumimbang na po ng 1 and 1/4. Grabe, ano, ang bigat na. 1 and 1/4. Like, share, and subscribe na lang po. Bye bye.